You're convicted na.
No, Your Honor, even then,
Di ba't din sinabi mo before pa or something like that?
Your Honor, hindi po ako pumapatong ng container.
Okay. Wait, I'll go back to Mark Taguba. Mark Taguba, magkano kinikita mo per container?
Meron po akong 10,000 sa trucking, meron po akong 10,000 pa uling patong, tapos container deposit. Sabihin natin mga 30,000.
30,000. That's included in the 170,000 per container?
Yes po, Your Honor.
Included na.
Congressman Flores, if I may.
Go ahead, sir.
Gusto ko lang ano yun kasi para makumpleto yung picture.
Go ahead, sir. Go ahead, Chair.
Mark, gaya nung tanong ni Congressman na Flores, so roughly kumikita ka ng 20,000 per container.
Yes po, Your Honor.
So, halimbawa, sa isang linggo may 100 container ka, meron kang more or less 2 milyon sa isang linggo.
Hindi naman po sila palaging nagbabayad agad. So, yung iba utang. So, pero more or less mga malaki.